So, i-discuss natin uli ito sa belt, no, na mga reason. So, based sa mekaniko din and then napapanood natin sa YouTube, mga ka-idol, no. So, actually, pagpalitin na yung yung belt, magbe-base tayo sa mileage, no. Pag original kasi yung binili mo na Honda parts, dapat twenty thousand lang yon pag pang service lang yung motor mo. Pero advice ng mekaniko, lalo na sa kasa, pag daily mo na ginagamit po delivery. So pag more than ten thousand, medyo medyo ano na yan, palitin na yan hanggang fifteen thousand yung maximum, no? So number one yan, makikita mo ito yung shape, sobrang alog na, tsaka may mga crack dito yan sa gitna.